Kumusta, lahat? Maligayang pagdating sa aking channel. Ako si Barbie Imperial, at ngayon, kami ay sumisid sa isang bagay na medyo naiba. Pag-uusapan natin ang buhay, stress sa social media, mga pakikibaka sa pangangalaga sa balat, at syempre, ang aking bagong hilig sa pagluluto. Pero bago natin mapunta sa lahat ng iyon, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang bell para hindi mo makaligtaan ang alinman sa aking mga susunod na video. Magsimula na tayo. Let's start with something I think a lot of us can relate to, social media stress. As someone in the public eye, I've had my fair share of negativity online. But you know what? Over the years, I've learned that the most important thing is to stay true to yourself. As long as alam mo ang totoo, you don't have to worry. That's my mantra. Ang mga tao ay palaging may sasabihin, mabuti man o masama. Pero kung alam mo kung sino ka, at napapaligiran ka ng mga taong tunay na nakakakilala at nagmamahal sa iyo, iyon ang mahalaga. Maswerte ako na may mga kaibigan at pamilya na nagpapatibay sa akin. Pinapaalalahanan nila ako ng aking halaga, lalo na kapag ang online world ay nagiging napakalaki. At the end of the day, social media is just a small part of life. It's not the whole picture. So, to anyone feeling stressed about what people are saying online, remember, your truth is what matters most. Don't let the noise drown out your voice. Ngayon, let's talk about something I've been open about: my skincare journey. One of my biggest insecurities has been my hormonal cystic acne, especially here on the chin. It's something I've struggled with for a while, and it's mainly triggered by stress. Ngunit sa paglipas ng panahon, natutunan ko na ang pag-aalaga sa aking balat ay tungkol din sa pag-aalaga ng aking isip. Stress management is key. That's how I've made self-care priority. Kung ito man ay sa pamamagitan ng skincare routines, meditation, o paglalaan lang ng oras para mag-relax, napagtanto ko kung gaano kahalaga ang pag-aalaga ng aking katawan at isip. This 2025, I have so many goals, and one of them is to continue prioritizing self-care. It's not just about looking good, it's about feeling good too. And if there's one thing I've learned, it's that taking care of yourself is never selfish. It's needed. Okay, now for the fun part, cooking. Kung kanina mo pa ako sinusubaybayan, alam mo namang nahilig na ako sa vlogging dati. But this time, I wanted to focus on something I truly love. And for me, that's cooking. As a Bicolana, cooking is in my blood. Pag Bicolana ka, magaling ka magluto. At least, yun ang gusto naming sabihin. I've always enjoyed being in the kitchen, experimenting with flavors, and sharing meals with loved ones. So, I thought, why not share that with all of you? Ang pagluluto ay ang aking paraan ng pagpapahayag ng aking sarili, at ito rin ay isang paraan ng therapy para sa akin.
Mayroong isang bagay na lubhang kasiyasiya tungkol sa paglikha ng isang bagay na masarap mula sa simula. At nasasabik akong isama ka sa lahat sa paglalakbay na ito sa pagluluto kasama ako. Para matikman mo kung ano ang darating, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng isa sa mga paborito kong pagkain, Bicol Express. It's a spicy, creamy dish that's close to my heart. Let's get cooking! Una, igisa namin ang bawang, sibuyas, at luya. Ito ang batayan ng napakaraming pagkaing Pilipino at palaging nakakaamoy ng kusina. Pagkatapos, idinagdag namin ang baboy at hayaan itong maluto hanggang sa maging maganda at lumambot. Pagkatapos ay ang bida sa palabas, ang sili at gata ng niyog. And there you have it, Bicol Express. Maanghang, creamy, at puno ng lasa. Perpekto sa isang mangkok ng steamed rice. Sana subukan mo ang recipe na ito sa bahay at ipaalam sa akin kung paano ito lumabas. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon. Marami kaming na-cover, social media stress, skincare, at syempre, pagluluto. Sana pinaalalahanan ka ng video na ito na manatiling tapat sa iyong sarili, ingatan ang iyong isip at katawan, at ituloy ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga video. At ipaalam sa akin sa mga komento, ano ang iyong ulam kapag nasa kusina ka. Gusto kong marinig mula sa iyo. Hanggang sa susunod, ingatan ang iyong sarili at patuloy na magniningning. Bye muna!